Epektibo na simula ngayong araw ang implementasyon ng taas singil sa pamasahe sa LRT-1. Dahil dito, 20 pesos na ang minimum fare at 55 pesos naman sa end-to-end fare para sa single journey ticket. Mas mura naman ang bahagya ang itinaas sa mga stored value ticket o beep cards. Ito pa lamang ang ikalawang beses sa loob ng 10 taon na nagkaroon ng fare adjustment ang LRT-1. Ayon sa DOTr, nauunawaan nila ang ilang grupo na umapila sa fare adjustment. Gayunman, iginiit ng ahensya na kailangan na at matagal na dapat ipinatupad ang pagtaas ng pamasahe upang mapanatili ang operasyon ng linya ng tren at masuportahan ang mga kinakailangang pag-upgrade para sa benepisyo ng mga pasahero. Ayon pa sa DOTr, ang dagdag na singil ay kailangan din para sa extension ng linya hanggang sa Cavite sa ilalim ng kasalukuyang public-private partnership contract. Matatandaan na inaprobahan noong January 30 ang taas pasahe at mas mababa ito kaysa sa naunang proposal ng Light Rail Manila Corporation na dagdag 20 pesos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.